Unang huli ko ngayon mga lodi oh. Pusit. Magagandang pusit ang daraw ngayon mga lods. Malaki. Tawag sa amin ito pusit manusok. Oh. Malalaki siya oh. Ang gamit ko na panghuli ito. Tawag sa amin laslas. Kaya into-into. So hinihila-hila lang yan dyan mga lods. Tapos ang pusit aahon lang. Kasi akala nila pagkain ito. Ito yung hinahabol nila hanggang sa ibabaw. Pagdating sa ibabaw dyan, so gamit ako dyan. Ito. Sikpaw. Ayan. Para mahuli. Ngayon, nag-agos. Naghinto muna sila sandali. Mamaya try ko ulit kapag maghabol pa. Ayos ko muna itong huli ko mga lods. Oh. Ganda tingnan mga lodi. Wow, nakakatakam. Sarap magkilaw. Pero hindi muna ako magkilaw ngayon. Ilang araw na sunod-sunod na kilaw mga lods. Pahinga muna sa kinilaw. Okay, lagay ko muna sa ice. Lagay ko sa balde mga lods. Kunin ko balde sa unahan. Eh, damit ko panay ata oh. <laughs> Mamaya pakita ko sa inyo. Panahilamos hilamos ako ng tubig. Buga ng ata ng pusit. Pero goods lang yan. At least may huli. <laughs> Ilagay natin sa balde tapos ice. Okay, magtabi yan. Okay. Maganda pa nagtuloy-tuloy sa napanghuli mga lods. Kaya lang pag nagabugso yung agos, so ano sila nagpapahinga. Gawa ng ano yan, oh, tinay nylon ko mga lodi. Pangawil ko. Lumilipad yung ano ko, yung tawag sa amin laslas. Hindi makabulusok pa ilalim. Hindi siya mahina siya maghabol pag maagos. Sa ice. Kung ano, medyo matagal siya madulas. Gamit ako ng tabo. Ito. Ito yung mas mabilis. Kaya tagalin mo tapalan muna. May tapalan pa dito mga lods eh. Yun. Kailangan ma-ice para di magbagong kulay. Pagdating sa tabi, sariwang sariwa pa rin tingnan. Mabilis kasi ito magbagong kulay niya mga lods kapag dinasapol sa ice. Mamumuti.
Puno. Ganda talaga mga lods, oh. Lalaki oh. <laughs> Ang haba. Mas marami malalaki oh. Ganda tingnan. Malaki manusok naman nagpapahuli ngayon. Sana mapuno ko yung balde na yan. Tingnan natin kung kaya kong punuin. Pag napuno ko ito mga lods, palapit 20 kilos yan. Uy. Gabang lang mga lods, di na puno.
Pero estimated ko yan, malapit 20 kilos yan mga lods. Hindi magkakalayo yan. Kasi ano to, walang tubig, panay pusit lahat. Gawa ng nag-aagas yan sa dito sa lagayan ko. May mga butas kasi to. So, lagay ko sa ice. Loading ko nga. Wow, ayos din. Salam dagdagan pa. Ito yung ice ko mga lodi oh. Oh. Kaya tanggalin ko muna yung mga isda. Yung huli ko sa bira-bira kanina. Dito ko lalagay yung pusit sa cooler. Tapos ang isda dun sa box. Kailangan kasi yung pusit, babad sa tubig. Kailangan makapag-re-ice tayo na maayos. Para maganda yung kalalabasan ng ating huling pusit at isda. Oh. Yun. May lagay mga lods, sali na dito. Yeah. Yun oh. Dali mga lodi. Lalagyan ko pa tubig yan para mag-floater siya. Para masapul sa ice. Kailangan sa kanya lamig na lamig para di magbago ang kulay. So, lagyan ko pang tubig.
Yan. Kailangan di siya masikip sa lagayan mga lods. Okay. Ito. Ito ko na sa balde. Ulam ko kagabi ganito. Sarap sigang. Mga huli sa bira-bira kahapon. Okay. Sabi siya, tatakpan ng plastic. Okay. Okay. Ayos. Okay, sabay mga kawil naman ulit mga lods. Painan ko ito. Huli na ba? Oh. Kalak may huli na eh. <laughs> Habang nag-aantay ulit na maghinto yung agos, kawil-kawil naman. Para makahuli ng malaking isda. Oh, wala na pala itong pain. Tugdo. Tawag dito pakawil ito, pakaway. Meron siyang stainless. Round 2, ano mahuli mga lods? Tangigi, barakuda. O lahat ng ano, yung sa ibabaw na dumadaraw sa pailaw. Kasi ang ada ko nito, ano lang, 15 pa lang. 15 to 16. Kawil niya number 15. Pain natin na pusit. Uy, naglitawan oh. May padaan-daan na pusit ha. Sige. Intindihin ko na mamaya mga lodi. Ayusin ko lang to. Stop ko lang. Yan.